Ako ba ang dapat sisihin sa lahat ng to? Marahil oo. Marahil kasalanan ko kung bakit tila wala na akong karapatan sa'yo. Pasensya na kung nagkulang ako, pero nais ko lang malaman mo, ang sakit ng mga salitang binitiwan mo, tumatak sa puso ko. Lalo na noong sinabi mong, sino ka ba? Na para bang sinasabi mo na rin na, sino ka ba sa buhay ko at pinapakialaman mo ko? Oo, masasabi ng iba na perpekto ka, mabait ka, responsable ka, hindi naman iyon kaduda-duda, kaya nga mahal kita. Pero bakit biglang nagbago ka? Bawat katagang binibitawan mo, punyal sa puso ko. At noong sinabi ko sa'yo na maghiwalay muna tayo, agad na sagot mo ay oh. Marahil nagsawa ka, marahil pagod ka na, marahil ayaw mo na talaga. Di bale na, kung saan ka maligaya, hahayaan kita kahit sobrang sakit na. Lagi mo lang tandaan, mahal kita, wala nang iba.